Ayan, good morning guys. Ayan ang mga apo ko, papasok na. <laughs>
Hindi pwede si mama.
Ayan na, Fudgee Bar, dali. Buksan nyo na yan. Baon silang Fudgee Bar guys, saka ano, kanin at ulam. Ulam nila ay hotdog.
Sanay na ako sa Pajibar eh.
Hindi nga pwede.
Kuha na, dali na. Maglagay na sa bag, oh, ano.
Sanay na ako sa Pajibar.
Ayaw mo?
Sanay na ako.
Sanay na ako, baka sawa na.
Ikaw, hindi nakakuha ka na ba? Anong oras na oh?
Wala kang baon. Pera lang. Tsaka kanin.
Hindi, meron dito.
Ah, Fudgee Bar?
Hindi, meron ng kanin tsaka ano, pera.
Ulam. Oo nga, pero magbaon ka pa isa nun. Lagay mo lang. Pag hindi mo makain, pag uwi mo, saan mo kainin? Kuha na, dali na.
Hindi nga pwede sa mama.
Ayun si Daddy B, guys. <laughs> Yan, nagsasangag.
Maghatid ako sa school eh.
Dali.
Bye-bye!
Okay.
Bye-bye po.
Okay. Pasok na sila, guys.
Bye-bye.
Daddy B, magtitimpla ng kape namin. Hindi, sa mag ko. Kaya pasok na sila, guys. Tatawid sila. Malapit lang yung school dito, eh. Careful sa pagtabi. Ayan. Hatid sila ng mami nila. Guys, kasi ang school andun lang sa unahan, guys. Kailangan ihahatid eh, kasi maraming sasakyan. Ayun, yung may mga tricycle doon. Ayun, yung may waiting shade na blue. Yun ang school ng mga apo ko, guys. Okay, guys. Later na lang. Happy Monday sa inyong lahat. <laughs> Good vibes lang tayo.